So ngayon mga idol, nandito na tayo sa ating trap na nilagay kahapon. Tingnan natin mga idol kung may huli ba.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang.
Panginoon, hindi tayo iiwanan kahit na nahihirapan ay patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag magatubili o magalangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan, importante umuusad lang nang walang inaapakan. Danas na ako sa lahat, paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak. Dahilan kung ba't patuloy akong nagsusumikap kahit sobra na ang hirap ay nakangiti pa rin humaharap sa araw-araw na pagsubok na laan niya para ako'y tumatag. Kaya in-enjoy ko lang, umahon man hindi, tumama man mali, importante, problema'y hinarap mong nakangiti.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang.
Kahit na anong mangyari kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap huwag iwasan, proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan, di ka nag-iisa, palagi siyang nandyan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating
Dalawa mga idol.
Ito na yung huli natin ngayon araw mga idol. Ito. Salamat mga idol sa panonood sa ating video. God bless you mga idol.
Panginoon, maniwala sa sarili.